Alright, so ito po mga kaibigan yung C L X Auto Detailing. Mga kaibigan, dito din nagpa-detail si Kong, no? So syempre medyo madumi na yung uh, auto natin. Syempre naghanap tayo ng uh, magandang auto detailing at ito nga nakita ko, no, ang ganda ng mga reviews nito, pinakamagaling pagdating sa auto detailing itong C L X mga idol. So ito nakikita nyo, no, tinanggal nila yung upuan, tapos meron pa siyang parang uh, anti-back na nilalagay dyan sa upuan. No? Yan mga kaibigan, binaklas na nila yung unahan, no? Nakita mo pa. Ito habang nag-aantay ka, meron pa silang magandang waiting area. Ayan, nanonood ako ng N B A kahit talo si LeBron. Ayan, pero komportable. Ayan mga kaibigan, no? Ayan na, nabaklas na yung unahan. At syempre ito mga kaibigan, ano, maganda-ganda na siya tingnan. Tapos mabusisi nilang binabaklas bawat tornilyo mga idol, and highly skilled and mga professional itong mga gumagawa sa kanila. Makikita mo, alam na alam talaga nila yung uh, kanilang ginagawa, no? At nakikita nyo yung carpet talaga naggigitata mga idol. Ito, ito yung likod, no? Yung lalagyan ng ating uh, uh, spare tire. Ito na, binaklas na yung sa unahan. Ay, grabe pala yung mga dumi sa singit-singit. At ito nakikita nyo leather natin mga kaibigan, nanggigitata. Pero anong gagawin nila dyan? Oh, nakita nyo? Ayan, oh. Grabe, napakadetalyado ng kanilang paglilinis at may, may solution pa silang nilalagay na talagang napakabango at amoy malinis mga idol. At pati yan, yan yung detalyadong paglilinis mga idol. Ito na, uh, tinatanggal na nila yung carpet at ito na yung isa sa pinaka-satisfying na <laughs> nakikita ko lagi sa mga post nila, no? So after nilang tanggalin yung napakaduming carpet na yan, ayan, oh, mga kaibigan, no? Parang bangka. Ito na yung uh, uh, loob, itsura ng loob natin, ano, kung saan talagang madumi. Ito na. Ayan, napakaganda mga idol kasi nakikita mo talaga yung mga dumi, no? Yung mga brownish na mga bagay-bagay na nalalaglag, ano? Napaka-satisfying panoorin. Ayan. Woo! Ayan mga kaibigan, no? Gusto kong gawin, gusto kong hiramin yung hose, eh. Ayan, no? Tapos binobomba nila ng kanilang sabon na may halong uh, solution kung ano man yan, mga secret recipe nila na yan para talagang amoy malinis ang carpet mo, hindi amoy kulob. Ayan, so syempre ito pang ceiling mo mga idol, tingnan mo. Oh, nakita mo yan mga idol, talagang na ah, ano nila, nalilinis nila, napapaputi nila. At ito na, ito na mga kaibigan, ito na yung ano, yung uh, finished product na ating leather, kinakabit na ni Kuya at malinis na din ang ating loob. Ayan, oh, may primer pa mga idol, yung mga ilang bahagi na medyo kailangan ng lagyan dahil nangangalawang. At dinidetalye na yung ating dashboard mga idol. Ayan. Kita nyo talagang uh, satisfying talaga pag malinis. Ayan, oh, oh, kita nyo, ang layo dun sa itsura niya kanina mga idol. So ito na yung ating uh, likod, no? Pantakip sa ating uh, spare tire. Ano, makita nyo may special uh, vacuum pa sila dyan. Ito na, kinabit na yung bagong linis na carpet mga idol. Nakita nyo, ang ganda sa mata, no? Malinis, parang ang lamig sa mata, presko. Ayan, so kung kayo may mga auto din na talagang kailangan na ng uh, linis, no? Tingin nyo madumi na, eh, check nyo ito, C L X Auto Detailing. Ito na, kinakabit na unti-unti yung uh, ating mga gamit sa loob. At ito na nga mga kaibigan, nakita nyo ba yan?
Yan o yung finished product mga idol. Woo! Grabe mga idol, talagang detalyado, amoy malinis, at talagang napaka-presko na tingnan ngayon. So i-check nyo na yan mga kaibigan. Yung siguro link nila, ipipin ko sa comment section mga kaibigan. C L X Auto Detailing. Solid kayo mga idol. Salamat hanggang sa muli. Yawn! Woohoo!